Paano kung ang pagpili sa pagitan ng pananampalataya at kamatayan na hinaharap ngayon ng mga Kristiyano sa Nigeria ay papalapit na rin sa iyo ng hindi mo namamalayan? Sa taong 2025, umabot sa 6,000 Kristiyano ang walang awang pinaslang sa loob lamang ng isang taon. Isang bilang na lumampas sa lahat ng pinagsama-samang pagdurusa sa mga nakaraang dekada. Ang kalunos-lunos na pangyayaring ito ay hindi lamang isang headline na madaling kalimutan. Ito ay isang matinding babala na umaalingawngaw mula sa Aprika patungo sa buong mundo, na naglalagay sa atin sa isang mapanganib na sangandaan. Isipin mo ang isang eksena ng pagdiriwang, isang kasalan sa estado ng Plateau noong ika-27 ng Oktubre. Ang masayang awitan ay biglang napalitan ng mga putok ng baril at nakapanlulumong sigawan. 87 Kristiyano, kabilang ang 23 bata, ang minasaker habang nagdiriwang. Ang kanilang simbahan ay sinilaban hanggang sa maging abo, at dose-dosena sa kanilang mga kababaihan ay dinukot para sa sexual na pang-aalipin at sapilitang pagbabalik loob sa Islam. Ito ay hindi ordinaryong krimen, ito ay isang nakalkulang pagkilos ng paglilinis ng lahi na may layuning burahin ang Kristyanismo sa lupain. Habang ang mundo ay tila nagbubulag-bulagan, ang gobyerno ng Nigeria ay lantarang itinanggi ang relihiyosong aspeto ng karahasan na sinasabing ito ay simpleng alitan lamang sa lupa. Ngunit ang katotohanan ay hindi maitatago. Ang krisis na ito ay nagtulak kay Pangulong Donald Trump na magbanta ng isang walang katulad na interbensyong militar na nagpapahayag na ang Estados Unidos ay handang gumamit ng puwersa. Ang banta na ito ay nagbukas ng isang pinto sa isang mas malaking labanan na maaaring magpagulo sa buong kontinente. Ang mga pangyayaring ito ay higit pa sa politika at heograpiya. Ang mga ito ay mga piraso ng isang sinaunang palaisipan na nabubuo sa ating harapan. Ang bawat buhay na nawala, bawat simbahang sinunog, ay mga salitang isinusulat sa kasaysayan na tumutupad sa isang madilim na propesiya na matagal nang ibinabala sa atin. Ang tanong ay hindi na kung totoo ba ang mga hula, kundi kung ano ang gagawin natin ngayong narito na ang katuparan nito. Sa mga susunod na sandali, ipapakita ko sa iyo kung paano ang trahedya sa Nigeria ay hindi lamang isang kwento ng pag-uusig, kundi isang direktang katuparan ng mga salita ni Jesus sa Mateo 24. At ang pinaknakakakilabot na bahagi ay kung paano ang propesiyang ito ay may personal na epekto sa pananampalataya ng bawat isa sa atin saan man tayo sa mundo. Upang lubos na maunawaan ang bigat ng mga kaganapan, kailangan nating ilagay ang ating sarili sa gitna ng teror. Isipin ang amoy ng pulbura na humahalo sa hangin, ang matingkad na pula ng dugo na dumadaloy sa sahig ng simbahan, at ang nakabibinging katahimikan pagkatapos ng walang habas na pamamaril. Hindi ito isang pelikula. Ito ang naging katotohanan para sa libo-libong mananampalataya sa Nigeria, kung saan ang pagiging Kristiyano ay naging isang hatol na kamatayan.
Ang sistematikong pag-atake ay sumusunod sa isang nakakatakot na pattern. Ang mga komunidad ay pinupuntirya sa panahon ng kanilang pagsamba. Ang mga batang babae ay kinikidnap at ginagawang mga nobya ng mga ekstremista, at ang mga pastor ay pinapatay sa harap ng kanilang mga kongregasyon. Ang Open Doors USA ay inilagay ang Nigeria bilang ikapitong pinakamapanganib na bansa para sa mga Kristiyano noong 2025, isang testamento sa walang kapantay na antas ng poot na nagaganap doon. Sa gitna ng lahat ng ito, ang pinakaunang misteryo ay lumitaw, ang pagtanggi ng gobyerno ng Nigeria. Bakit nila pipiliing pagtakpan ang isang malinaw na kampanya ng paglipol sa relihiyon sa pamamagitan ng pagsasabing ito ay alitan lamang ng mga magsasaka? Anong mas malaking takot ang nagkukubli sa likod ng kanilang mga kasinungalingan? Ang kanilang mga salita ay sumasalungat sa bawat patak ng dugo at bawat abo ng nasunog na Biblia. Ang pagtangging ito ay hindi lamang isang pampulitikang maniobra. Ito ay isang pagtataksil sa sarili nilang mga mamamayan at isang senyales sa mga manguusig na maaari silang magpatuloy ng walang pananagutan. Lumilikha ito ng isang vacuum kung saan ang kasamaan ay malayang kumikilos, na protektado ng opisyal na pananahimik. Ang katahimikan ng gobyerno ay kasing lakas ng mga putok ng baril ng mga terorista. Ngunit ang kasinungalingang ito ng gobyerno ay nagtatago ng isang mas malalim at mas nakakatakot na katotohanan. Ito ay nagbubukas ng daan para sa katuparan ng isang propesiya na nagsasabing ang mga mananampalataya ay hindi lamang uusigin ng mga kaaway, kundi pati na rin ay itatakwil ng mga autoridad sa mundo. Ang pagtatakip ng gobyerno ng Nigeria at ang tila kawalang interes ng mundo ay direktang tumutugon sa isang 2,000 taong gulang na babala. Sa Mateo 24:9 sinabi mismo ni Jesus, "Pagkatapos ay ibibigay kayo sa kapighatian at papatayin kayo, at kayo'y kapopootan ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan." Ang propesiyang ito ay hindi na isang abstract na konsepto para sa hinaharap. Ito ay isang brutal na katotohanan na nagaganap sa Nigeria. Ang 6,000 martir sa loob ng isang taon ay hindi lamang mga biktima. Sila ay mga saksi. Sila ang katibayan na ang mga huling araw, gaya ng inilarawan sa Biblia, ay nagsimula na. Ang pagkapoot ng lahat ng mga bansa ay makikita sa kakulangan ng pagkilos mula sa pandaigdigang komunidad na ginagawang ang Nigeria ay isang modernong panahong Colosseum kung saan ang mga Kristiyano ay inihahandog sa mga leon ng ekstremismo. Ito ang nagdadala sa atin sa isang mas malalim na misteryo na nakasulat sa Aklat ng Pahayag. Sa Pahayag 9:11, Nakita ni Juan ang isang pangitain ng mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos. Ang mga kaluluwang ito ay sumisigaw mula sa ilalim ng dambana. Hanggang kailan, O Panginoong banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga naninirahan sa lupa? Ang sagot na natanggap nila ay nakakagulat. Sinabihan silang magpahinga pa ng kaunting panahon hanggang sa mabuo ang bilang ng kanilang mga kapwa lingkod at kanilang mga kapatid na papatayin din tulad nila. Ito ay isang nakakayanig na paghahayag na mayroong isang itinakdang bilang ng mga martir na kailangang matupad bago dumating ang huling paghuhukom ng Diyos. Nangangahulugan ito na ang bawat Kristiyanong pinatay sa Nigeria ay hindi isang aksidente sa plano ng Diyos. Ang kanilang pagkamatay ay binibilang sa langit. Ang kanilang dugo ay nagiging bahagi ng isang banal na orasan na nagmamarka ng nalalapit na pagbabalik ng katarungan. Ang kanilang mga kaluluwa ay sumisigaw para sa paghuhukom, ngunit sinabi sa kanila na maghintay dahil may kulang pa. Ngayon dalhin natin ang katotohanang ito sa ating sariling mga buhay. Maaaring hindi natin hinaharap ang banta ng mga machete o baril, ngunit ang espiritu ng pag-uusig ay pareho. Naranasan mo na bang pagtawanan dahil sa iyong pananampalataya? Naramdaman mo na bang kailangan mong manahimik tungkol sa iyong paniniwala sa trabaho o paaralan para maiwasan ang gulo? Iyan ay isang maliit na patikim ng parehong poot na hinaharap ng ating mga kapatid sa Nigeria. Ang salita ng Diyos ay malinaw sa 2 Timoteo 3:12. Tunay nga, ang lahat ng nagnanais mamuhay ng may kabanalan kay Kristo Jesus ay daranas ng pag-uusig. Hindi sinabi na maaaring danasin. Sinabi nitong daranas. Ang pag-uusig ay hindi isang posibilidad. Ito ay isang garantiya. Ito ang tanda ng tunay na pagiging alagad sa mga huling araw. Ito ang naglalagay sa atin sa isang matinding moral na dilema. Kung ang sitwasyon sa Nigeria ay mangyari sa iyong lugar, kung ang pagpili ay malinaw na iniharap sa iyo, itakwil si Kristo o harapin ang kamatayan para sa iyong pamilya, ano ang iyong pipiliin? Madaling sabihin na maninindigan tayo, ngunit ang mga Kristiyano sa Nigeria ay nabubuhay sa sagot sa tanong na iyan araw-araw. Ang kanilang katatagan ay isang hamon sa ating komportableng Kristyanismo. Pinipilit tayo nitong suriin ang lalim ng ating sariling pananampalataya. Handa ba tayong magbayad ng presyo ng pagiging alagad? O ang ating pananampalataya ay para lamang sa mga panahon ng kapayapaan at kasaganaan? Ang dugo ng mga martir sa Nigeria ay sumisigaw ng tanong na ito sa bawat isa sa atin. Ngunit ang propesya ay hindi nagtatapos sa pag-uusig. Nagbibigay din ito ng babala tungkol sa isang bagay na mas malaki pa, isang panahon ng pagsubok na hindi pa nararanasan ng mundo. At ang mga kaganapan sa Nigeria ay maaaring ang unang kulog ng paparating na bagyo na tinatawag na Dakilang Kapighatian. Ang konsepto ng Dakilang Kapighatian ay madalas na tila isang malayong teolohikal na ideya, Ngunit ang mga salita ni Jesus sa Mateo 24:21-22 ay biglang nagiging napakatotoo sa 2025, sapagkat sa panahong iyon ay magkakaroon ng malaking kapighatian na hindi pa nangyayari mula sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman. Ang pagsabog ng pag-uusig sa Nigeria, Gitnang Silangan, China, at maging sa kanlurang Europa ay nagpapahiwatig na tayo ay pumapasok na sa yugtong ito. Ang tensyon ay umabot sa sukdulan sa banta ng interbensyong militar ni Pangulong Trump. Ang isang desisyon na ginawa sa White House ay maaaring maging gatilyo na magsisimula ng isang pandaigdigang sunog na magtutulak sa mundo sa propesiyang ito. Ito ang perpektong halimbawa kung paano maaaring gamitin ng Diyos ang mga aksyon ng mga pinuno sa mundo, kahit na hindi nila namamalayan, upang isulong ang kanyang banal na timeline. Ang puwersang sobrenatural ay malinaw na kumikilos. Ang demonyong poot laban sa mga Kristiyano ay hindi maipaliwanag sa pamamagitan lamang ng politika o ekonomiya. Ito ay isang espiritual na labanan, isang digmaan laban sa Ebanghelyo na naglalayong patahimikin ang patotoo ni Kristo. At habang lumalakas ang kadiliman, lalong nagiging maliwanag ang liwanag ng mga nananatiling tapat. Dito pumapasok ang isang nakakagulat na pagbaling sa propesiya. Sinabi ni Jesus na, kung ang mga araw na iyon ay hindi paiikliin, walang sino mang maliligtas, ngunit alang-alang sa mga hinirang ay paiikliin ang mga araw na iyon. Ang pagpapaikli sa mga araw na ito ay hindi lamang isang gawa ng awa. Ito ay isang kagyat na pangangailangan. Ipinapakita nito ang tindi ng kasamaan na darating, na kung hindi pipigilan ng Diyos, ay lubusang lilipol sa sangkatauhan. At dito papasok ang pinakanakakagulat na bahagi ng propesya na nag-uugnay sa dugo ng mga martir sa pagbabalik ni Kristo. Ang kanilang sakripisyo ay hindi lamang isang tanda ng pagdating ng kapighatian. Ito mismo ay isang bahagi ng mekanismo na nagpapabilis sa pagdating ng katapusan. Ngayon, pag-ugnayin natin ang lahat. Ang mga kaluluwa sa ilalim ng dambana sa pahayag ay hindi lamang naghihintay. Ang kanilang bilang ay kailangang mabuo. Ang nakatagong koneksyon dito ay ang kanilang kamatayan ay nagsisilbing isang pangwakas na patotoo sa universo. Bago ibuhos ng Diyos ang kanyang huling poot sa isang rebeldeng mundo, pinahihintulutan niya ang sukdulang kasamaan ng tao na maipakita sa pamamagitan ng pagpatay sa kanyang mga pinakamamahal na anak. Ang bawat martir sa Nigeria ay isang bulaklak sa korona ng patotoo ng simbahan. Ang kanilang sakripisyo ay sumisigaw sa langit na ang Ebanghelyo ay mas mahalaga kaysa sa buhay mismo. Ang kanilang katapatan hanggang kamatayan ay ang huling ebidensya na kailangan ng korte ng langit bago ibaba ang hatol. Sa madaling salita, ang pag-uusig ay ang panggatong na nagpapabilis sa pagdating ng banal na katarungan. Ito ay ganap na nagbabago sa ating pagtingin sa trahedya. Ito ay umaayon sa mga salita ni Jesus sa Mateo 15:10-12, 12. Pinagpala ang mga inuusig dahil sa katuwiran, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Ang kanilang pagkawala sa lupa ay ang kanilang pinakadakilang pakinabang sa kawalang hanggan. Ang kanilang patotoo ay hindi nananatiling nakatago. Ito ay umaalingawngaw sa mga bulwagan ng langit na nagpapakita sa lahat ng mga anghel at sa buong nilikha na ang kaharian ng Diyos ay hindi maaaring talunin ng anumang kapangyarihan sa lupa. Walang halaga ng karahasan ang maaaring pumatay sa isang pananampalataya na nakaugat sa banal na pag-ibig. Ang kanilang sakripisyo ay hindi isang pagkatalo. Ito ay ang huling susi na magbubukas sa pinto para sa huling paghuhukom ng Diyos. Ang bawat martir ay nagdadala sa atin ng isang hakbang na mas malapit sa araw kung kailan ang lahat ng kawalang katarungan ay itatama at ang bawat luha ay papahirin. Sa huli, ang kwento ng pag-uusig sa Nigeria ay hindi lamang tungkol sa sakit at pagdurusa. Ito ay isang kwento ng hindi matitinag na pag-asa at walang hanggang tagumpay. Ang apoy ng pag-uusig ay nagsisilbi lamang upang dalisayin ang ginto ng tunay na pananampalataya na naghihiwalay sa mga tunay na alagad mula sa mga nagkukunwari lamang. Ang mga puso ng 6,000 martir ay hindi tumigil sa pagtibok. Nagsimula lamang silang tumibok sa ritmo ng kawalang hanggan. Ang ating pananaw ay kailangang magbago. Hindi na tayo mga pasibong manonood ng mga kaganapan sa mundo. Tayo ay mga kalahok sa isang kosmikong drama na ang script ay isinulat bago pa man likhain ang panahon. Ang bawat headline tungkol sa pag-uusig ay isang paalala na ang kwento ng Biblia ay hindi natapos 2,000 taon na ang nakalilipas. Ito ay nabubuhay at humihinga sa pamamagitan ng mga buhay ng mga tapat ngayon. Ang 87 martir sa kasalan sa Plateau at ang libu-libo pa na kasama nila ay hindi mga biktima na dapat kaawaan, kundi mga bayani na dapat tularan. Ang kanilang katatagan ay isang matunog na trumpeta na nagpapahayag na malapit na ang pagdating ng hari. Pinatunayan nila na mayroong isang bagay na mas malakas kaysa sa kamatayan, at iyon ay ang pananampalataya sa isang buhay na tagapagligtas. Iniwan tayo nito na may isang matinding tanong na nanunuot sa kaluluwa. Kung ang mga pangyayaring ito ay mga palatandaan ng kanyang pagbabalik, handa na ba ako? Ang aking pananampalataya ba ay sapat na malakas upang makayanan ang apoy? O ito ba ay isang mababaw na paniniwala na madaling masunog kapag dumating na ang pagsubok? Ang sagot sa tanong na iyan ang magtatakda ng ating walang hanggang patutunguhan. Ang pananampalataya ng mga martir na ito na nanatili hanggang kamatayan ay ang pinakamalinaw na propesya na ang hari ay malapit ng magbalik upang hatulan ang kawalang katarungan at maghari magpakailanman. Ang kanilang dugo ay hindi sumisigaw para sa paghihiganti, kundi para sa katubusan. At ang alingawngaw ng kanilang sakripisyo ay ang awit na magsisilbing paanyaya sa pagbabalik ng Panginoon.